Alam mo ba? Lake Barracuda ng Coron, Palawan, lawa na may dalawang klima. Isang lawa sa Palawan ang may kakaibang sikreto: habang lumalangoy ka pababa, biglang iinit ang tubig. Lawa ba to o hot spring? Tara, alamin ang hiwaga ng Barracuda Lake. Lokasyon at kagandahan. Matatagpuan sa isla ng Coron, Palawan. Kakaiba sa lahat ng lawa sa Pilipinas dahil pinagsamang fresh at saltwater ito, tinatawag na brackish water. Napapalibutan ng limestone cliffs at kristal na malinaw na tubig, parang fantasy setting sa pelikula. Misteryo ng dual temperature. Habang lumalalim, may nararamdamang biglang pagtaas ng temperatura, mula 28 degrees Celsius sa ibabaw, nagiging 38 degrees Celsius paglampas 14 meters. Tinatawag itong thermocline, isang natural na layer sa tubig kung saan bigla ang pagbabago ng init. Divers Paradise. Paborito ng mga divers at free divers dahil sa kakaibang karanasan sa ilalim, may parts na malamig, may parts na mainit, sabay-sabay. Walang gaanong isda, pero ang experience? Once in a lifetime. Science explained. Ang init sa ilalim ay dahil sa geothermal activity sa paligid, mainit na bato sa ilalim ng tubig. Ang kakaibang tubig layering ay bihirang mangyari sa natural lakes, kaya't isa ito sa pinaka-rare na lawa sa buong mundo. Isang lawa na tila may sariling klima, Lake Barracuda, isang patunay na maraming hiwagang likas sa ating bansa. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.